Mula sa kristal na bola, nakita ng manghuhula na maaari raw makulong si Leon. Pero sa totoo lang, naranasan na ni Leon ang ganitong bagay noon pa. Habang palabas na si Leon sa silid ng manghuhula, hindi maganda ang kanyang pakiramdam, bigla siyang tinawag muli ng manghuhula at sinabi na may isa pa raw siyang nakitang resulta. Pagkatapos noon, pumunta sila ng Silver Dragon Queen sa huling destinasyon sa tabing dagat. Habang naglalakad sila sa buhanginan, masaya silang nagkukwentuhan. Nang ipinatong ni Leon ang kanyang mga kamay sa kristal na bola ng manghuhula, nagsimulang magbago ang loob ng bola at naglabas ito ng liwanag na kulay ube. Hindi nagtagal, unti-unting nakita ng manghuhula ang mga imahe na ipinapakita ng kristal. Inilapat niya ang kanyang mga kamay sa magkabilang gilid nito at dahan-daang ginabayan ang bola upang ipakita pa ang iba pang impormasyon. Makikita sa kanyang mukha ang labis na kasabikan. "Oh, nakikita ko na," wika niya kay Leon. "May rehas na bakal, mga damong ligaw. Ginoo, nakikita kong makakaranas ka ng pagkakakulong." Pagkarinig ni Leon sa resulta ng hula, agad siyang nainis. Inalis niya ang kanyang mga kamay sa kristal na bola at bahagyang kumunot ang kanyang noo habang nakatingin sa manghuhula. Hindi niya inasahan na masasabi ng manghuhula ang isang bagay na nangyari na noon sa kanya. Si Roasweisse naman ay napatawa ng malakas. Labis siyang natuwa sa kapalarang sinasabi kay Leon, lalo na't siya mismo ang taong nagkulong sa kanya noon. Dahil alam na ang resulta ng hula, sinamantala ng manghuhula ang pagkakataon at agad na nag-alok ng tulong kay Leon para maiwasan ang malas. Ngumiti siya at tinaas ang kanyang hintuturo habang sinasabi, "Sa halagang isang daang gintong barya, matutulungan kitang makaiwas sa kapahamakang ito." Ngunit hindi agad pumayag si Leon. Bahagya siyang kumunot ang noo at itinukod ang kanyang mga kamay sa dibdib. Sa medyo mainit na tono, sinabi niya, "Naranasan ko na iyon." Kita sa kanyang mukha ang pagkadismaya sa kakayahan ng manghuhula. Tinapik naman siya ni Roasweisse sa balikat habang natatawa. "Kung kailangan mong gumastos para makaiwas sa malas, biro niya, ako na ang sasagot niyan." Lalo lamang nainis si Leon sa mga naging resulta. Tumayo siya mula sa upuan ng may mabigat na loob at nagsabing, "Tara na, Roasweisse. Hindi natin kailangang makisali sa ganitong kalokohan." Tumayo rin si Roasweisse at sinundan siya. Nang mapansin ng manghuhula na aalis na sila, bigla itong nataranta. Habang naglalakad sina Leon at Roasweisse patungo sa pinto, mabilis na tumingin muli ang manghuhula sa kristal na bola, saka muling nagsalita, "Teka muna.
Huwag muna kayong umalis, may iba pa akong nakikita. Oh, nakikita ko na. Magkakaroon kayo ng mga anak sa hinaharap. Hindi ako nagsisinungaling. Totoo ito. Nakikita kong magkakaroon kayo ng mga anak, at hindi lang isa. Sabay abot ng kanyang kamay na tila umaasa na manatili sina Leon at Roasweisse upang makinig pa sa buong detalye ng kanyang hula. Ngunit dahil sa narinig nilang resulta kanina, nawalan na ng tiwala si Leon. Magkasama sila ni Roasweisse na binuksan ang kurtina ng silid ng manghuhula at tuluyan ng umalis. Pagbalik nila sa kalye ng Sky City, halatang hindi pa rin nawawala ang inis ni Leon sa sinabi ng manghuhula. Nakahalukipkip siya at tahimik na naglalakad, tila nagmumuni-muni. Nang makita ni Roasweisse ang reaksyon ni Leon, bahagyang lumitaw ang isang mapanuksong ngiti sa kanyang labi. Dahan-dahan siyang sumunod sa likuran ni Leon at nagtanong, bakit hindi mo na lang ipagpatuloy ang laro? Tumingin si Leon sa kanya ng may pagdududa. Narinig mo ba ang huli niyang sinabi? Na magkakaanak daw tayo sa hinaharap. Sa tingin mo ba posible yon? Ipinatong ni Roasweisse ang kanyang kamay sa baba. At nag-isip sandali. Ham, parang imposible nga, sagot niya, sumasang-ayon sa katwiran ni Leon. Mabilis siyang lumapit at naglakad sa tabi ni Leon. Masigla ang kanyang pakiramdam. Alam mo, marami akong naranasan ngayon na matagal ko nang hindi nagagawa. Ang saya rin pala ng ganito. Simula nang maging reyna ng Silver Dragon Clan si Roasweisse, bihira na siyang makalabas at maranasan ang mga simpleng bagay na ginagawa ng mga karaniwang tao, lalo na ang maglaan ng oras para makasama sina Muan at Noah. Dahil sa proyekto ni Noah sa kanyang sanaysay, pansamantala niyang isinantabi ang pagiging reyna at ginugol ang araw na parang isang ordinaryong babae, kasama si Leon, na para bang tunay silang magkasintahan. Para tayong totoong magkasintahan ngayon, biro ni Roasweisse sabay ngiti, habang nakatingin kay Leon. Bahagyang namula ang lalaki at agad na iniwas ang tingin, iwas sa mga mata ni Roasweisse. Masaya ako na nagustuhan mo, nauutol niyang sagot. Pagkalipas ng ilang sandali ng paglalakad sa kalye, nagtanong si Roasweisse, saan naman tayo susunod? Itinaas ni Leon ang kanyang kanang kamay at ngumiti. Ang huling bahagi ng date natin, pupunta tayo sa tabing dagat para manood ng paglubog ng araw. Sa di kalayuan, maingat na sinusundan sila ni Muan habang hawak ang kamay ni Noah. Mahina siyang bumubulong habang ginagaya ang kilos ni Leon, Dragon Squad, sundan sila. Ang tabing dagat na iyon ay hindi kalayuan mula sa Sky City. Malapit nang lumubog ang araw. Ang bughaw na tubig dagat ay naging kulay kahel dahil sa sinag ng araw. Maingay ngunit banayad ang mga alon, na humahampas sa buhangin at nag-iiwan ng mga kabibe at bituing dagat sa dalampasigan.
Ang tunog ng mga alon ay nakakaalis ng pagod at nakaka-relax. Dumating sina Leon at Roasweisse sa tabing dagat. Ipinatong ni Leon ang kanyang mga kamay sa bewang at buong kumpiyansang nagsabi, "Ito na ang huling parte ng date natin, ang dagat." Sa likuran nila, patagang nagmamasid sina Noah at Muan mula sa isang malaking puno. Kasama rin nila si Anna, na tahimik na nakatayo sa tabi nila bilang kanilang tagapagbantay. Ngunit napansin ni Roasweisse na tila kakaiba ang pakiramdam sa lugar. Tumingin siya kay Leon at nagtanong, "Hindi mo ba napapansin? Parang masyadong romantiko ang paligid." Lumingon siya sa paligid at napansin na halos lahat ng naroon ay mga magkasintahan. May mga nakaupo sa buhangin, magkahawak kamay habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Dahil sa magandang tanawin at tahimik na simoy ng hangin, may ilan pang magkasintahang hindi napigil ang maghalikan. May iba namang nakaswimsuit at nagtatawanan habang naglalaro sa tubig. Ang buong tabing dagat ay puno ng matamis at mainit na damdamin, isang bagay na nakapagpaiilang kay Roasweisse. Nang makita rin ni Leon ang tanawin, bahagya siyang natawa. Haha, kaya pala tinawag na paraiso ng mga magkasintahan. Halika, maglakad tayo sa mas tahimik na lugar. Dinala ni Leon si Roasweisse sa bahagi ng tabing dagat na mas kaunti ang tao. Ang langit ay tila isang baligtad na pintura kung saan nagsasama ang bughaw ng langit at kahel ng paglubog ng araw, magkaiba ngunit hindi nag-aaway, sabay na dumadaloy sa abot tanaw. Habang naglalakad, masayang pinagtatadyakan ni Roasweisse ang maliliit na bato sa buhangin. Tumama sa kanyang pilak na buhok ang sinag ng araw, at tila naging ginto ito sa pagkakasilaw ni Leon. Tahimik siyang napatingin kay Roasweisse, hindi maitago ang paghanga. Sa isip niya, ang liwanag ng araw, ginagawang gintong kulay ang kanyang buhok. Ang ganda. Ngayon ay napansin ni Roasweisse ang titig ni Leon. Lumingon si Roasweisse kay Leon at nagtanong, "Bakit mo ako tinatitigan ng matagal?" Nang mapansin ni Leon ang kilos ni Roasweisse, dali-dali niyang iniwas ang tingin at kunwaring walang nangyari. Medyo nahiya siya sa inasal niya kanina. Kaya binilisan niya ang paglalakad at nauna kay Roasweisse, upang hindi mapansin ng babae ang kanyang pagiging alanganin. Inilagay niya ang kamay sa batok at nagkunwaring kalmado habang nagsasalita. Napangiti si Roasweisse sa reaksyon ni Leon. Nakita niyang nakakatuwa itong pagmasdan, kaya binilisan din niya ang hakbang para makasabay sa kanya. Nakangiti siyang mapanukso at nagbiro, "Ang tigas talaga ng ulo mo."
Noong sinabi kong nanaginip ka tungkol sa kaklase mong babae, hindi mo pa rin inamin. Hindi alam ni Leon kung bakit bigla na namang nabanggit ni Roasweisse ang tungkol sa kaklase niyang babae. Wala siyang maalalang ganitong panaginip, kaya bahagya siyang kumunot ang noo at mariing sinabi, "Sinasabi ko sa'yo, ang tanging babae na may kaugnayan sa akin ay ikaw. Bakit mo pa rin binabanggit ang tungkol sa kanya?" Bigla namang tila may napagtanto si Leon. "Ah, sandali," sabi niya. "Ngayon ko naintindihan." Ngumiti siya ng may bahagyang pang-aasar. "Kaya ka pala ganito, nagseselos ka, ano?" Bago pa man niya matapos ang sasabihin, mabilis na tinakpan ni Roasweisse ang kanyang bibig. Alam niya na kung saan pupunta ang usapan kaya agad niya itong pinutol. "Hindi ah," sagot niya agad, sabay ngiti. Habang nakatakip pa rin ang kamay niya sa bibig ni Leon, unti-unti siyang lumapit. Nakangisi siyang may halong biro at bulong niya, "Noong gabing iyon, ang dami mong nasabi habang natutulog ka. Gusto mo bang marinig?" Napatigil si Leon at nakaramdam ng kaba. Mukhang alam ni Roasweisse ang lahat ng nasabi niya habang tulog. Bahagya siyang tumango, umaasang isasabi na ni Roasweisse ang buong detalye. Sa loob-loob niya, kinakabahan siya, baka kung ano pa ang nasabi niya at magamit iyon ni Roasweisse laban sa kanya. Ngunit sa halip, tinanggal ni Roasweisse ang kamay niya sa bibig ni Leon at mabilis na tumakbo palayo, halatang wala siyang balak sabihin ang totoo. Habang tumatakbo, tumatawa siya ng malakas. "Haha, hindi ko sasabihin. Hulaan mo na lang." Nang mapagtanto ni Leon na niloloko lang siya, bahagya siyang nainis ngunit kasabay nito'y lalo siyang naintriga. "Ano pa ba ang nasabi ko habang tulog ako?" Sigaw niya habang humahabol kay Roasweisse. Sa di kalayuan, tuwang-tuwa sina Noah at Muan habang pinagmamasdan silang dalawa. "Ang saya ni Mama," wika ni Muan. Ngumiti si Noah habang nakatingin sa eksena. Ang tagpo ng dalawang naglalaro at nagtatawanan sa ilalim ng papalubog na araw ay tila eksenang karapat-dapat isulat. Ngunit napatingin siya sa kanyang mga kamay at bahagyang nalungkot. "Sayang, hindi ko nahanap kaninang umaga yung camera. Kung meron lang ako, sana naipreserba ko tong sandali." Lumabas mula sa likod ng malaking puno si Ana at nagsabing, "Hindi naman sayang." Nagulat si Noah at lumingon. "Ha, bakit mo nasabi yun?" Tanong niya. Tahimik na tumingin si Ana kina Leon at Roasweisse na nasa di kalayuan. Sa mga sandaling iyon, nadulas si Leon at natapilok sa isang bato. Nang marinig ni Roasweisse ang ingay sa likuran, agad siyang huminto at lumingon para tingnan ang lagay ni Leon. Nang makita ni Ana ang eksenang nagaganap, marahan niyang ipinaliwanag kina Noah at Muan, "Lagi niyang sinasabi sa akin na ang buhay ng Dragon Clan ay napakahaba.
Lahat ng magagandang bagay ay may hangganan din. Kaya para sa kanya, ang mga sandaling mabilis lumipas, ang mga tulad nito, ay mas dapat alalahanin. Kaya't itanim natin ang tagpong ito sa ating mga puso. Sa mga sandaling iyon, nagsimula ng maghabulan sa tubig sina Roasweisse at Leon. Habang nagbabasaan sila, tumalsik ang tubig sa mukha ni Roasweisse, ngunit imbes na mainis, mas lalo pa siyang ngumiti. Ang saya sa kanyang mukha ay tila mas nagniningning kaysa sa araw na palubog. Si Noah at Muan ay hindi makapaniwala sa ganda ng ngiting iyon. Halos mapanganga sila, at sa kanilang mga mata, tila gusto nilang itatak sa isip ang ngiti ng kanilang ina. Tumango silang pareho, sumasang-ayon sa sinabi ni Ana. Mabilis na inilubog ni Roasweisse ang kanyang mga kamay sa tubig dagat at inihagis ito kay Leon. Tingnan mo ang atake ko. Masayang sigaw niya. Hindi agad nakaiwas si Leon, kaya tumama sa mukha at damit niya ang malamig na tubig. Bahagya siyang nabigla at tinakpan ang mukha gamit ang mga kamay. Aray naman, ikaw talagang babaeng dragon. Reklamo niya, bagaman may halong tawa. Nang mapansin ni Roasweisse na naghahanda si Leon na bumawi, mabilis siyang umatras. Plano niyang umiwas sa susunod na atake, ngunit hindi niya napansin ang umaalon sa kanyang paanan. Napatili siya ng madulas, at unti-unti nang nawalan ng balanse ang kanyang katawan. Ah! Sigaw niya, habang papahiga sa hangin, malapit nang bumagsak sa dagat. Sinubukan niyang ibaling ang katawan papunta sa buhangin, ngunit huli na ang lahat. Mag-ingat ka, sigaw ni Leon nang makita siyang bumabagsak. Agad siyang tumakbo at inabot ang kamay ni Roasweisse. Sa isang iglap, niyakap niya ito sa bewang at hinila palapit sa kanya. Bumangga ang katawan ni Roasweisse sa dibdib ni Leon, at narinig ang mahinang tunog ng pagkakabangga. Nang mapagtanto niyang yakap siya ng mahigpit ni Leon, namula ang pisngi ni Roasweisse. Marahan siyang bumantong hininga at tumingin paitaas kay Leon, halatang nahihiya ngunit hindi umiwas. Si Leon naman ay tila nataranta rin. Hindi niya inasahang mauuwi sa ganitong sitwasyon ang pagligtas niya. Ramdam niya ang init ng katawan ni Roasweisse laban sa kanya, at ang malamig na simoy ng hangin ay tila biglang naglaho. Dahan-dahan siyang huminga ng malalim at tumingin sa mga mata ni Roasweisse. Pareho nilang naramdaman na may dapat silang gawin. Tulad ng nangyari kanina sa kanilang laro sa tubig, muling si Roasweisse ang unang kumilos. Unti-unti siyang lumapit, marahan niyang hinawakan ang pisngi ni Leon, at pumikit. Dahan-dahan siyang lumapit pa hanggang halos maglapat ang kanilang labi. Nang makita ni Leon ang ginagawa ni Roasweisse, hindi siya umiwas. Sa halip, pumikit din siya, sabik sa susunod na mangyayari. Sa ilalim ng malambot na liwanag ng dapit hapon, marahan niyang idinampi ang kanyang mga labi sa labi ni Leon.
Ang halik na iyon ay puno ng saya at mga alaala ng maghapon nilang magkasama, ng tawanan, at ng tahimik na sandaling para bang tumigil ang oras. Ang sinag ng araw na palubog ay dumampi sa kanilang balat, nagbibigay ng mainit na init at nag-iiwan ng tanawing hindi kailanman nila malilimutan. Ngunit nang mapansin ni Anna na masyado nang nahuhulog sa isa't isa sina Leon at Roasweisse, mabilis siyang yumuko sa likuran ni Noah at Muan. Maingat niyang tinakpan ng kanyang mga braso ang mga mata ng dalawang bata. "Mga bata, hindi pwedeng panoorin yan," mahinahon niyang sabi habang nakapikit din ang mga mata. Nagulat sina Noah at Muan sa biglaang pagkilos ni Anna, ngunit hindi na rin nila tinangkang alamin kung ano ang nangyari. Marahil nga, mas mabuting hindi na nila malaman pa.